Mag-push up ikaw, mag-push up.
Sabi ko magsusugal.
Yeah.
Ay, kilala mo ba? Kilala pa ako. Gusto daw muna ng kamay.
Ah, mama lamig ko.
Hindi naman nagbabago, mali lang timbangan. Ang bigat pa rin.
Hindi, ano, magaan, magaan siya. Gumaan lang siya. Ayan, oh, magaan siya. Ayan, oh, ang gaan niya.
Mama, kape.
Ang init! Ang init, mga kape mo!
Man!
Bili niyo na kasi ito ng Cerelac, pwede na.
Bawal.
Bawal ba?
Kailan?
Ewan.
Saan mo ba?
Sino sagot?
Nakakulong na pala yun.
Sarap ng fries. Ano yun, ang video? Ni!
Natatakam.
Ano ba daan dyan? Lalakadan.
Ni! Hindi na po kailangan ng papel. Ay, hindi na.
May dala kayong face mask?
Wala po.
7.95.
7 point. Parang man si Hailey na. Gumaan.
Gumaan pa?
Dahil po 8, 9 eh, mahigit.
Dito po, dito po.
Yeah!
Alas 6 na ba?
Baka eh, kaya naman. Road trip. Rom, rom. Tulala. Mag-push up. Push up dun.
Push up muna, bilis, yung nakagayon.
Push up. Ay. Push up na, Hailey. Ano kayo?
Go, bebe. Go, bebe.
Ano kayo?
Juicing ito.
Ha?
Yeah. Yeah, yeah, yeah.
Nag-vlog.
Yan, yan, yan.
Yeah, okay. Oh, push up, push up, push up. Yan, nagbablur.
Sap, sap. Alam, amang na siya magalis ang kamay niya eh.
Oo, ang bilis. Push up.
Oh, dali.
Sabi.
Sahod, mutot.
Yak mo to.
<laughs>
<laughs> Bastos ka, Hailey, ha?
Okay, pasabo na, dali.
Baho.
Ah.
Yo.
Tuhod, tuhod.
Oh, push up, bili. Push up.
Nakikita yung anino niya eh. Hindi kayo nagalaw. Ay, babalintong na naman.
Tinamad na mag-push up. Eh, abs ka na ata.
<laughs> Ah, ayan.
Ay. Oh, yeah, push up, push up, push up. Push up, push up, push up.
Oo, dali. Oh, ayan, ayan, ayan. Oh.
Yeah, push up. Ano ganyan? Tinamad.
Uy.
Ah, din eh.
Napagod na.
Bawal mapagod. Magre-reels. Ay, baday.
Reels daw, reels.
Magre-reels.
Go, bebe!
Yeah, tiyan ang nakita, hindi mukha.
Hindi kita.
Ah, din eh.
Hindi kita.
I guess what I'm saying, I guess what I'm saying, I guess what I'm saying. Yes. Yung kanina maganda, no?
Dapat sa lamesa.
Nakalimutan ko na. I guess what I'm saying, I guess what I'm saying, I guess what I'm saying. Hindi pala.
Akin natatawa kay Bebe.
I guess what I'm saying, I guess what I'm saying. Tapos biglang naglungad na kung kakadedel.
Aray ko po.
Ano ba style yung kanina?
Sir Joker.
I guess what I'm saying, I guess what I'm saying, I guess what I'm saying.
Yung ginagawa sa iyo.
Parang naninigas. Nakatingin sa inyo.
Mahilig siya magkata na pag ginagalaw na po.
Ano?
Hindi, kay Jackie yan. Si Usbot.
Nagagapang na. Yo.
Mamaya gapang-gapang na yan. Marami nang dadamputin yan dyan.
Hindi yan, malikot yan.
Ba, ayusin mo ang kortina.
Dadapa-dapa ka ah.
Walang hangin.
Yung dadampot na yan.
Ikot mo din. Ikot mo din ang pan.
May sudo sa lubot.
Ayan, ganyan. Babantayan mo talaga yan. Kung ano yung mga hinahablot niyan.
Ikot mo din ang pan. Ikot mo ba? Baba na.
Ah, likot ah. Parang uod.
Tapos ayusin mo yun. Ilagay mo sa sulok yung kortina at din na ano. Yeah! Dalawa na kami ni Pepe Helicopter. Pot, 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 pot.
Ayo. No, jaya tatagilid dyan eh. <laughs> Hinarangan mo nga naman.
Likot mo ah. Uy. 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 Ang likot naman ng baby kong yan. Pasaway. Yan. Baby. <laughs> No. Uy. No. Ay, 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 ay. Sabay ka. Ano yan? Nakatingin oh.
Hindi ako kaya hindi ako may ganun punta doon. Ako yung may aso, nagpaligo ako ng aso.
Mama, mama, ang bango.
Yung katawan ko puro aso.
Ang bango pa ba nga?
<laughs> Ano lang.
Mabango pa ba rin? Mabango pa ba nga?
Yo, nakatingin.
Si tatay, ba nga?
Nangingilala di ka pa.
Mm.
Hi! Hi! Ano yan? Bulaga. Yak, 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 yak. Bulaga. Bulaga. Mama, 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 mama. Ang sakit ng kuko mo ah. Bulaga. Ah, mommy, mommy, I love you. Daddy, daddy, I love you, daddy. Ano gusto? Anong gusto ng bata niya?